Isang sunog ang sumiklab sa isang gusali sa Binondo, Maynila, na umabot sa ikalawang alarma. Sa kabila ng pagsisikap, patuloy na inaapula ng mga bumbero ang apoy sa lugar. Samantala, isinusulong ng National Security Advisor ang pagpapalakas ng batas laban sa pang-espiyang aktibidad sa bansa. Ito ay kasunod ng mga insidente ng paniniktik na may kinalaman sa mga dayuhan. Isang Malaysian national ang dinakip dahil sa pagbebenta ng IMSI catcher na ginagamit sa cybercrime. Ang aparatong ito, na nagkakahalaga ng EAE 600,000, ay nagdudulot ng mga unwanted messages sa mga cellphone. Ang pagtarget sa mga dayuhang suspect ay nagpapakita ng seryosong pagtugon sa cybercrime na tumatama sa bansa. Kabilang dito ang pagsubok na makuha ang mga impormasyong kailangan ng mga autoridad. Bilang karugtong, may mga indikasyon na ang mga dayuhang nahuli ay may kaugnayan sa mas malawak na operasyon ng paniniktik. Ang AAE ay tumutok sa mga aktibidad ng mga banyagang ahente na naglalayong siraan ang seguridad ng bansa. Gayun din, ang mga bagong batas laban sa pang-espiya ay ipinapanukala upang mas mapalakas ang proteksyon ng bansa. Ang mga autoridad ay nagdadala ng mga rekomendasyon sa Kongreso para dito. Samantala, may mga naitalang insidente ng pamamaril sa Maguindanao del Sur at Davao City, kung saan ang mga biktima ay hinarang at pinagbabaril. Ang mga saksi ay nagbibigay ng impormasyon sa mga investigador upang matukoy ang mga salarin. Isang nakababahalang krimen ang naganap sa Sorsogon City, kung saan isang senior citizen ang napatay. Ang mga suspek ay mga trabahador ng sementeryo at nahaharap sa mga kasong robbery with homicide. Nagsusulong ng panukalang agahan ang pasok ng mga empleyado ng gobyerno sa Metro Manila upang mabawasan ang traffic. Isinasaalang-alang ito ni Pangulong Marcos upang malaman kung makakabuti ito sa lahat. Ayon sa mga empleyado, mas mabuti kung maaga silang makauwi at hindi maiipit sa traffic. Ang pagbabago ng oras ay tila nakakatulong sa kanilang araw-araw na buhay. Ipinunto ng Civil Service Commission na may mga alituntunin na dapat isaalang-alang sa pagbabago ng work schedule. Kabilang dito ang core working hours na dapat sundin ng lahat ng ahensya. Dumako tayo sa mga hamon sa darating na eleksyon, tulad ng pagkaantala sa pag-imprenta ng mga balota. Dapat tiyakin ng COMELEC na walang magiging abala sa mga kagamitan para sa eleksyon. Sa ibang balita, si Jennylyn ay naging ultimate survivor ng Starstruck noong 2003, na nagpapakita ng kanyang tagumpay sa industriya. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kanyang karera sa GMA na dapat kilalanin. Ilan sa mga darating na proyekto ni Jennylyn ay isang action drama series at isang rom-com. Maglalabas din siya ng bagong kanta at album na inaasahang magiging matagumpay sa merkado. Tulad ng iba pang balita, isang magnitude 6.4 na lindol ang tumama sa southern Taiwan. Maraming residente ang inilikas, at may mga nasugatan mula sa mga bumagsak na gusali. Mula sa mga fine at rocky beaches, ang mga bisita ay maaaring mag-enjoy sa swimming at mga aktibidad sa tubig. Ang mga tanawin dito ay talagang kahanga-hanga at nakakaakit ng maraming turista.
Ang Bato Lighthouse ay nag-alok ng panoramic view ng karagatang Pasipiko. Ang pag-akyat dito ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita na nais maranasan ang ganda ng kalikasan. Huli, ang Bato Church, na gawa sa coal, ay isang makasaysayang simbahan na itinayo noong 1830. Ito ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng lugar na dapat bisitahin ng mga interesadong manlalakbay.
Taiwan earthquake, January 21st, 2025.
我靠！怎么破掉了？我靠！
大家住老地了，来搭厝练真拄老的咧，来这最后啦，有咧难查无著。
A powerful earthquake struck many parts of Taiwan today, causing chaos and some significant damage. Roads and building walls cracked from the strong shaking, surprising many. The China Seismological Network officially determined that at 0:17 on January 21st, an earthquake measuring 6.2 on the Richter scale occurred in Tainan City, Taiwan, 23.24 degrees north latitude, 120.51 degrees east longitude. With a focal depth of 14 kilometers. The quake shook buildings in the capital, Taipei. The quake had a depth of 9.4 kilometers, 6 miles, with its epicenter in Dapu Township in Chiayi County, and hit shortly after midnight, the Weather Administration said. The fire department said a handful of people were trapped in damaged buildings in the city of Tainan, and some had already been rescued. The Chiayi Fire Department also said power cuts were reported in some villages, and some buildings were damaged.
靠北地震啊！哦，好晃啊，高雄呢？哦，真的假的啦？高
哦，恁娘地动啊，靠北，地动地动，哦哦哦哦，恁
The earthquake caused strong earthquakes throughout the island of Taiwan. Quanzhou, Xiamen, Fuzhou, Putian and other places felt the earthquake clearly, and there was also earthquake feedback in Ningbo, Shanghai, Hangzhou and other places. Currently, an earthquake measuring 6.2 on the SR occurred in Taiwan and was felt in many places in Zhejiang. Many netizens from Zhejiang took photos of the shaking ceiling lights in their homes.